Maayong udto, Sugbo ug sa mga nagsunod ning among pagsibya. Biyernes karon, Setyembre onse, tuig dos mil kinse. Kini si Crystal Cromente ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Presidente Aquino gipanghambog ang Cebu sa APEC Finance Ministers ug miawhag nga magsuroy-suroy sa Sugbo. Si Nero Vera Flores sa report.
Giawhag ni Presidente Benigno Aquino the third ang mga APEC Finance Ministers atol sa usa ka welcome event sa Mactan nga bisitahon ang mga beach sa Sugbo.
Less than eight hundred thousand households to four point four million. This, ladies and gentlemen, is the Philippine story. I have chosen to share it.
Nanghinaot si Aquino nga mabisita sa mga ministers ang mga maanindot nga beach sa Sugbo ug matilawan nila ang mga laming pagkaon sa probinsya. Gipanghambog usab ni Aquino ang pagka makaabi-abihon sa mga Sugboanon sa mga bisita ug nanghinaot siya nga masinati kini sa mga APEC ministers.
Excellencies, the heads of the delegations of the APEC Finance Ministers, Excellencies, the members of the Diplomatic Corps, members, Doctor Alan Leston Nolan, the APEC Executive Director, Finance Stakeholders and the Private Sector our guests, ladies and gentlemen.
Matod ni Aquino nga ang mga Sugboanon maoy mopamatuod nga it's more fun in the Philippines.
On another note, I hope that apart from my welcome, you will be able to feel the warm welcome of the Cebuano people who are renowned for their musicality and hospitality. After all, you are in the Philippines, Queen City of the South.
Gawas sa pagsuroy-suroy sa Sugbo, nanghinaot ang presidente nga makamugna ang mga APEC ministers ug mga pulisiya nga makatabang sa paglambo sa ekonomiya sa nasod.
I am hopeful that your time here in Cebu will go beyond finalizing previously discussed agreements and will involve speaking of new ideas that can further grow our economies.
Maayong balita alang sa mga minimum wage earners dinhi sa Sugbo. Kini mahitungod giaprobahan na ang trese pesos nga aumento sa sweldo matag adlaw. Ang kasamtangang three hundred forty pesos nga inadlaw nga minimum wage mahimo ng three hundred fifty-three pesos. Ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board nagkonsensus kagahapon alang sa maong aumento sa suhulan nga mahimong mo-apply sa mga empleyado nga nagtrabaho sa mga kompanya gikan sa Dakbayan sa Carcar hangtod sa Danao. Sa among pakighinabi sa pipila ka empleyado, ang maong aumento gikalipay nila kay dako na daw kining tabang sa ilang inadlaw nga gastos.
So unsa man imong reaction atong increase nga thirteen pesos kada adlaw sa sweldo?
Ah, lipay ra mao ra.
Nalipay. Naman tay naaprobahan naman tong thirteen pesos nga increase matag adlaw sa minimum wage na sahod. So, unsa man imong reaction nato? Nalipay ba ka nga naaprobahan to?
Ah, nalipay ko, ma'am, kay kuan nga ikanang thirteen pesos makatabang pud na sa ako ah, kay kanang pagliti sa sa, sa jeep.
Mm.
At least maka-less ko.
Ah, ah.
Sigon ni Department of Labor and Employment Region seven Director Ezekiel Sarcauga nga ang maong aumento alang sa pag-recover sa erosion sa purchasing power sa mga empleyado dihang nilaka na ang presyo sa mga palitonon. Samtang sa bahin sa mga kompanya, si Cebu Chamber of Commerce and Industry President Maria Teresa Chan nagkanayon nga dapat subay sa aumento sa sahod, musaka pod ang productivity sa mga empleyado. Sigon sab nila ni Cebu Business Club President Gordon Allen Joseph ug former President sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry nga si Philip Tan nga mas maayo gihapon para kanila kung kamaayo sa performance sa empleyado ang basihan sa aumento. Ang draft sa maong wage order ipadala sa National Wages and Productivity Council alang sa review batok legal impediment ug kun wala man, mahimo na kining i-publish sa mga mantalaan. Mahimong ipatuman ang aumento fifteen days human ang pagawas niini sa newspapers. Lechon, lamian, maka-high blood ug karon makawa og trabaho. Atong paminawon si Mildred Galarpe sa report.
Lechon, usa sa pinakalaming pagkaon sa Pilipinas, labi na kon kini gikan dinhi sa Sugbo. Sa Cagayan de Oro, duha ka broadcasters sa D X R U kon Radio Ultra ang gitaktak sa trabaho tungod sa lechon. Ang gitaktak mao sila Edgar Navarro ug Winifredo D. Lava, mga veteranong broadcasters sa Cagayan de Oro. Gisaway sa Cagayan de Oro Press Club ug sa National Union of Journalists ang gibuhat sa management sa D X R U. Gitan-aw nila kining pag-atake sa kaayuhan ug seguridad sa trabaho sa mga empleyado. Usa ka lechon ang gipadala sa anak ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno niadtong miaging pista Agosto twenty-eight sa istasyonan sa D X R U. Sa pagtuo nga ang lechon para sa ila, ila usab kining gipistahan apan nagsugod ang ilang kalbaryo sa dihang gitawgan sila nga ipadala ang lechon didto sa balay sa tag-iya sa radio station. Apan hurot na ang lechon. Nasuko ang tag-iya nga nisangpot sa pagtaktak kang Dilava ug Navarro. Mildred Galarpe alang sa Sun.Star Pilipinas.
Walay kasong ipasaka sa sesenta y nuwebe ka mga langyaw nga gidakop labot sa online fraud. Atong susihon ang detalye sa report ni Mildred Galarpe.
Libreng manguli sa Taiwan ug China ang sesenta y nuwebe ka mga langyaw nga sakop sa usa ka transnational telecommunications syndicate human sila nadakpan niadtong Martes. Giandam karon sa kapulisan ug sa Bureau of Immigration and Deportation ang deportation proceedings sa mga langyaw. Si Senior Superintendent Ray Lyndon Lawas mipasabot nga dili nila mapasakaan og kaso nga violation sa mga balaod dinhi sa Pilipinas kay ang mga biktima tua man sa gawas sa nasod. Ang may jurisdiction sa mga suspetsadong langyaw kay mao ang ilang tagsa-tagsang nasod diin tua ang ilang mga biktima. Apan gibantayan karon sa kapulisan basin adunay mga local copycats o mga taga-Sugbo mokopya sa ilang anomalya. Pusub posibleng ma-blacklist ang mga langyaw sa pagbisitag balik dinhi sa Pilipinas. Ako si Mildred Galarpe alang sa Sun.Star Pilipinas.
Ug ania ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Had your daily dose of Sunstar News? Sunstar's e-paper has a seven-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website w w w dot sunstar dot com dot p h. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step two will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your seven-day free trial subscription. For more information, visit w w w dot sunstar dot com dot p h.
U V Baby Lancers posible pang makasuod sa semifinals human nila gipildi ang U S J R Baby Jaguars sa high school basketball sa CESAFI. Ang balitang sports kang Lea Kapuyan.
Gipildi sa University of the Visayas Baby Lancers ang University of San Jose Recoletos Baby Jaguars sa CESAFI High School Division sixty-eight forty-two aron paghatag og paglaom sa ilang koponan nga makasud sa semifinals. Kung napildi ang Baby Lancers, mao na unta kadto ang katapusan nilang duwa tungod kay nagkupot man og twice to beat advantage ang Baby Jaguars. Sa pagsugod pa lang sa duwa, maayo na nga opensa ang gipakita sa Baby Lancers diin wa gyud nakatilaw og labaw ang Baby Jaguars sa paghuman sa matag hugna sa duwa. Ang Baby Lancers ug Baby Jaguars mag-abot pag-usab karong Domingo ug ang modaog mao ang makasud sa semifinals. Sa college, tagak na ang University of Southern Philippines Foundation Panthers sa dihang gipildi na usab sila sa defending champion Southwestern University Cobras eighty-one seventy-three. Sa laing bahin, ang U S C Warriors, U V Green Lancers ug S W U Cobras sigurado nang apil sa Final Four ug makasud na usab sila sa Philippine Collegiate Championship League. Leia Kapuyan sa Balitang Sports.
Enrique Gil na blind item daw nga hubog. Sayri ang tibuok detalye sa Showbiz Chika ni Miley Sereneo.
Aduna na gyud mga nanggawas nga pangan kung kinsa ba gyud ang mga tawo nga gitumbok sa blind item ni Showbiz Connect na Kuno- Connect host I C Mendoza sa iyang pipila ka Instagram posts. Sa iyang unang post, gitumbok ni I C ang usa ka young actor nga daw nga naghubog-hubog ug nagdala og kagubot sa eroplano. Nagsugod ang gubot dihang gisumbag-sumbag daw sa actor ang kauban niyang usa ka actress apan dihang napakusog kini. Nasuko daw ang babayi. Tungod kay mura daw og napakauwawan ang young actor, mao nga nagsugod siya pagbuhat og komosyon. Samtang ang usa ka T V host ug ka-love team sa young actor nisuway pagpugong kaniya apan wala kini magpapugong. Diha-diha giingong gisagpa ang actor sa iyang ka-love team. Karon, gitumbok ang actor nga daw si Enrique Gil ug ang gisumbag-sumbag nga si actress mao si Jessy Mendiola. Si Luis Manzano sab daw ang giila nga host nga nisuway pagpugong sa kagubot samtang si Liza Soberano ang nanagpa diha kang Enrique. Apan bisan pa man hot topic na ni karon, nagpabiling hilom ang mga kampo nila Luis Manzano ug Enrique Gil. Kini si Miley J. Tereneo alang sa Showbiz Chika.
Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity dot sunstar dot com dot p h. I-follow pod mi sa Twitter at SunStarShowbiz.
Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa six forty-nine Super Lotto o six forty-two Lotto sa mga bola kagabii. Bulahon na niya ang six forty-five Mega Lotto. Aniya ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisita ang w w w dot sunstar dot com dot p h. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at SunStarOnline ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Crystal Cromente ug kini ang Sunstar Pilipinas.